Pormal nang nanumpa sa kanilang katungkulan ng mga nanalong opisyal sa katatapos na halalan sa kanilang mga posisyon sa lungsod ng Urdaneta kahapon, Hunyo twenty-two. Ginanap ang seremonya sa Urdaneta City Cultural and Sports Complex na dinaluhan ng mga opisyal ng pamahalaang lungsod, mga empleyado, mga pamilya at kaibigan ng mga opisyal. Kasama sa mga nanumpa sina Mayor Julio Rami Parayno the third para sa kanyang ikatlong termino, Vice Mayor-elect Jimmy Jing Parayno at mga konsihal na sina Jennifer Gandia, Onofre Gorospe, Franklin Villanueva, John Hero Sumera, Ted Perez Nagyata, Rio Virgilio Esteves, Aurelio Agsalud Senior, Doctor Bleseldo Somera, Warren Andrada at Alfonso Miguel del Prado. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ni Mayor-elect Rami Parayno ang kanyang lubos na pasasalamat sa mga tumulong sa kanyang kampanya sa nakalipas na halalan na masasabi nitong napakahirap dahil sa mga pinagdaanan nito, lalo na sa kanyang pagkakasuspinde. Pangako nito na paglilingkuran muli at mas palalaguin pang lungsod ng Urdaneta ng may katapatan at integridad. Mas papaunlarin pa nito ang pamumuhay ng bawat mamamayan sa lungsod at mas iaangat ang lungsod sa buong probinsya ng Pangasinan. Binigyang pugay naman nito sina dating Mayor Amadeo P. Perez Junior at ng kanyang ama na si Julio F. Parayno Senior na dating Vice Alkalde bilang kanyang mga naging idolo at inspirasyon sa kanyang panunungkulan. Malaki ang naging ambag ng mga ito sa buhay politika ng alkalde, lalo na sa maayos na pamamalakad sa lungsod sa nakalipas na kanyang mga termino.
Sa nakalipas na anim na taon ng aking panunungkulan bilang alkalde ng siyudad ng Urdaneta, nabago natin ang kasaysayan ng siyudad ng Urdaneta. Siguro, tinatanong nyo, ano nga ba ang dahilan? Sadya bang masipag si Mayor Rami o sadyang sinusuportahan lamang ng lahat ng opisyales ng siyudad ng Urdaneta? Ako'y nagpapasalamat sa lahat ng kawani ng siyudad ng Urdaneta. Ako'y nagpapasalamat sa lahat ng national offices dahil sa inyong sabwatang magbigay ng magandang serbisyo sa siyudad ng Urdaneta. Ngunit sa isang banda, ito na ang sikreto. Ito po ay pinahanda ko ngayon. Ang aking paglilingkod sa siyudad ng Urdaneta ay dahil sa dalawang idolo ko sa aking panunungkulan. Sa aking panunungkulan, hindi alam ng karamihan nang ako'y nag-head ng Business Permits and Licensing Office. Ang laging kakwentuhan ay ang napakagaling na leader ng Urdaneta, ang dating ambassador, dating congressman, dating mayor, the Honorable, the late Amadeo R. Perez Junior Ang aking panunungkulan ay nakuha ko sa kanya sa pagmamasid at paano ang kanyang pag, paggagawa o pagtanggap ng mga problema sa siyudad ng Urdaneta. Siguro, nagtataka kayo. Dalawang eleksyon na kayo tumakbo. Ang aking mga katunggali ay ang kanyang mga anak. Ngunit sa isang banda, karamihan ay nagtataka. Bakit pumayag at naisipang gawin ni Mayor Rami na ang sentro, ang puso ng siyudad ng Urdaneta ay ipangalan sa kanya? Isa lang ang maisasagot ko. Bagamat napakagaling ang dating Mayor Fernando Manangan, napakagaling ang Mayor Manuel Sison, napakagaling na Mayor Norberto Del Prado, napakagaling na Mayor Doctor Rodolfo Parayno. Ngunit sa isang banda, ang tunay na nagbigay ng giya o linya para mapaganda at magbigay ng tamang pundasyon sa pagpapalago ng siyudad ng Urdaneta. Bagamat hindi gaanong nakilala noong panahon niya, ngunit ang pundasyon na ginawa na parang bahay ay sinimulan niya. Walang iba, palakpakan natin, the late Amadeo R. Perez Junior Yan ang dahilan kung bakit gusto kong tuwing ako'y pupunta ng bayan, makikita ko ang pangalan niya sa kalsadang iyan. Marami kaming pinagsamahan sa opisina niya. May mga pagkakataon na humihingi rin siya ng opinyon. Mga opinyon na hindi mo rin akalain na gagamitin niya sa kanyang pamamalakad sa siyudad ng Urdaneta. Kaya naman, yan ang isang rason kung bakit siya ay isa sa mga iniidolo ko na politiko na nagdaan sa siyudad ng Urdaneta. Ang aking ama, nakita ko ang kanyang uh, panuntunan sa pakikisama sa barangay. Sa isang banda, ako'y nagugulat. Mapunta man ako sa pinakaliblib na lugar ng siyudad ng Urdaneta, iisa lamang binabanggit ng isang lugar. Dita nga nagtugaw ni Manong Julie. Dita nga nagpatimpla ti kapi. Dita kami nga nangan nga nagpapuros ti mangga. Hindi ko akalain na sa lahat ng lugar sa siyudad ng Urdaneta ay napuntahan niya. Ibig sabihin, ang kanyang legasiya, kaya naman hindi ako nahirapan na pumasok sa politika dahil sa kanyang pakikisama at iniwan na alaala sa siyudad ng Urdaneta. The late Vice Mayor Julie Parayno. Yan po ang rason, ang aking panuntunan sa aking pamamamahala sa siyudad ng Urdaneta.
Samantala, nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga nahalal na konsehal sa tiwalang pinagkaloob sa kanila ng mga botante. Nangako rin sila na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang matulungang mapaunlad ang Urdaneta City. Inaasahan na magdadala muli ng positibong pagbabago at maayos na programa ang mga opisyal na may pagkakaisa sa hangarin at tungkulin para sa lungsod ngayong twenty twenty-five hanggang twenty twenty-eight. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero five, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!